Nasiwalat natin dito sa Pulso ng Bayan sa kauna-unahang pagkakataon na lahat po ng ahensya ng gobyerno dapat nagliliquidate ng gastos dahil yan po ay pondo ng bayan with the exception of Congress dahil sila po ay nagpasa ng Concurrent Resolution number ten na nagsasabi na po pwede ang liquidation by certification. Alam mo kasi, yung certification na yan, at syempre alam ko yan dahil ako ngayon naging kongresista, yan ay nagsasabi na I certify that my funds were spent for a public purpose. Ano ibig sabihin yan? Aba, ikaw ay kongresista, may malaki kang halaga ng uh, salapi na natatanggap galing sa publiko, ikaw na mismo ang Commission on Audit. Kasi ikaw na nagsasabi, it was spent for a public fund, for a public purpose. Pero sa totoo niyan, kung gagastusin mo yan, pambili ng relo, wala naman sila magagawa. Kung gagastusin mo yan, pambayad sa katulong mo o sa iyong driver, wala naman sila magagawa dyan, no? Dahil ikaw na ang naging sarili mong C O A. Ngayon, kung titignan mo yung lingwahe doon sa um, journal nga ng Kongreso, kung kailan in-approve nila yung Concurrent Resolution number ten, eh lumalabas doon ang sabi nila, dahil daw may fiscal autonomy ang Kongreso, nasaan po yung probisyon na nagsasabi na may fiscal autonomy ang Kongreso? Wala po. Ang alam ko, yung constitutional uh, provision na fiscal autonomy ay para sa Korte Suprema at para doon sa mga constitutional commissions, gaya ng COMELEC, Civil Service Commission, pati po ang Office of the Ombudsman, no? Na hindi po pwedeng bawasan ang uh, hinihinging budget ng mga uh, ahensya na merong fiscal autonomy. Dahil nga, kung mai-influensyan sila ng Kongreso, eh, hindi talagang maapektuhan din sila ng politika at ng mga politiko na hindi dapat mangyari pagdating sa hukuman at sa mga constitutional uh, bodies. Kaya po nagtataka ako, bakit anong kinalaman ng fiscal autonomy sa, pa, sa financial accountability ng Kongreso? Eh samantalang, ang, ang teorya po dyan, basta pondo ng bayan yan, you must be a good steward. At gagastusin mo talaga yan sa, para sa pa, mga pampublikong mga pamamaraan at dapat talaga binubusisi. Kaya nga tayo gumawa ng Commission on, on Audit. Pero alam mo, ang nakakapagtaka, bakit kasi pumayag yung Commission on Audit, sabi ni Senator Ping Lacson, no, noong twenty twelve, na hanggang five hundred thousand lang ang pupwedeng liquidation by certification. Well, naintindihan ko naman na dapat may pondo talaga na pamigay ang mga senador at kongresista para sa mga humihingi sa kanila sa pang-araw-araw, no? Pero bakit five hundred thousand a month? Oh, napakalaki naman yon. That's six million a year. Pero ang katotohanan niyan, hindi pa nasunod kasi nga sa, sa Kamara at uh, ito ay pinatutunayan ko, wala po talagang kahit anong liquidation. Bagamat yung panahon na yon, aminin ko, seven hundred thousand yung nakukuha ng isang congressman bukod pa doon sa kanyang uh, sweldo. Ngayon po, tumaas na yan.
Ngayon po, from seven hundred thousand, ang nakukuha nila buwan-buwan is one point one. Kagabi lang po, may kausap akong uh, incumbent congressman at siyempre marami naman tayong kaibigan dyan, no? At sinabi nga niya na one point one million na yan, bukod pa sa sweldo na nadoble na, na naging two hundred. So ang take-home pay ng isang congressman na liquidated by certification is umaabot na po ng one point three. Pero actually, sa totoo po, meron niya mga dagdag pa yung mga bonuses na hindi na talaga dapat liniliquidate dahil mga speaker's bonus na yun eh. So umaabot po raw daw ngayon yan ng hanggang twenty-three million isang taon. Now, pinapahanap ko po sa ating research, taon-taon naman talaga, pinapublish yan ng Kongreso at makikita nyo kung magkano talaga yung naging budget ng opisina nila. At yan po yung walang liquidation except by certification. Ulitin ko lang po, no, bakit ko isiniwalat ito? Kasi po, pinupuntirya nila yung confidential fund ni V P Sara. five hundred million bilang Vice President at one hundred fifty bilang Education Secretary. Unang-una, bakit mo pupuruhan si V P Sara lang? Eh ang presidente, two point three billion ang kanyang confidential fund na meron pang two point three billion na intelligence fund. Bakit hindi mo pinuruhan ng presidente? Kasi nga pinsan niya. Diba? Pangalawa, bakit mo kukwestiyonin na wala raw pananagutan ng confidential fund dahil hindi dumadaan sa tamang proseso ng liquidation, eh samantalang ang buong-buong budget ng Kongreso pala, hindi lang sa Kamara, kundi sa Senado, ay hindi naman dumadaan sa proseso ng liquidation. Kaya ang sinasabi natin, ito ay hypocrisy, pagpakukunwari. Dahil kung talagang ang inyong kausa ay good government, magsimula kayo sa inyong mga sarili. Kung gusto nyo makakita kung sino may dungis sa mukha, tumingin kayo sa salamin. Diba? May awit nga eh. Bago mo linisin ang dungis ng iba, linisin mo ang dungis sa iyong sariling mga mukha. Mm. Kaya nga, yung mga kongresista dyan, wag na wag niyong sasabihin you're on the right side of history. Dahil ako, hanggang liquidation by certification pa lang, hindi pa ako napupunta kung saan talaga kayo kumikita. Eh ayaw ko na sana magsalita dahil I want to be a team player. Mm. Magalit kayo sa akin o hindi, mm. eh importante po na maging team player ka. Bakit? Kung hindi ako naging team player ng seventeenth Congress, hindi ako ang nakapagpasa ng pinakamaraming mga panukalang batas na ngayon ay nagdudulot ng biyaya sa ating mga kababayan. Yung universal healthcare, yung libreng irigasyon, yung libreng uh, um, wifi, okay? Yung uh, National AIDS Policy Law, o yung National Mental Health Act, yung uh, ano pa ba, uh, libreng uh, tuition sa state universities uh, and colleges, no? So, Ang iyong kakayahan bilang isang mambabatas kasi depends on your ability to build a consensus. Although, yung universal healthcare po, ha, ulitin ko, last minute bumitaw dyan yung mga kaalyado ng mga teroristang C P P N P A dahil ang sabi nila, pinayayaman mo lang ang mga pribadong hospital. Eh sabi ko, anong gagawin natin? Kung ipa-privatize natin ang mga, kung i-nationalize natin ang lahat ng pang-pribadong mga hospital, it will cost us something like five trillion. Eh at that time, wala pang five trillion ang budget natin. Saan ka tayo kukuha ng ganong kalaki? So kinakailangan lang, bayaran natin yung mga serbisyo na nakukuha natin mga kababayan, whether be it private or public hospital, no? So, kaya kinakailangan maging team player kasi kung di ka team player, walang papansin sa iyong mga panukalang batas.
Mm-hmm.
O di ba? Eh, dahil ako naman naging good team player, lahat ng batas ko, naipasa ko po yan bago po ako umalis ng Kongreso para maging presidential spokesperson. Mantakin nyo. Tatlong taon ang termino ko, pero in one year and a half, naipasa ko talaga yung mga pinaka-importanteng mga panukalang batas na naipasa ng seventeenth Congress. So kinakailangan talaga ang pagiging team player. Kaya aking pakiusap, aking mga dating kasama sa Kongreso, ayaw ko pong ibulgar ang lahat ng ating mga sikreto dahil ako ay team player. Alam ko may mga, mga miyembro ng publiko magagalit sa akin dyan. Pero kung hindi po ako naging team player, wala naman yung mga importanteng batas na nating naisabatas. So ang pakiusap ko lang sa aking mga dating kasama sa Kongreso, magpakatotoo lang po tayo. Huwag tayong Poncio Pilato na parang ang linis-linis nyo. Tanggapin lang natin ang katotohanan na talagang may pondo na galing sa gobyerno na talagang pinamimigay natin na kung padadaanin natin sa proseso ng liquidation, wala na tayong gagawin kundi mag-liquidate na mag-liquidate. Huwag magmamalinis. Huwag sasabihin you're in the right side of history. Naku, pag inisa-isa ko mga issue mo, eh baka mamaya eh makalimutan na ikay ekonomista.